Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Twinkie Bird, ang inyong bagong makakasama ngayong araw. Ako ay isang ordinaryong bata na kagaya ninyo. Kayo ba ay makulit? Kagaya ko? Buti na lang hindi ako nag-iisa. <laughs> Tara, simulan na natin ang ating kwentuhan bago tayo magkulitan. Bago muna tayo magsimula ng kwentuhan, baka hindi ka pa nakasubscribe. Pakiclick lamang po ang click button at subscribe para ma-update ka sa mga susunod na video ko.
The Creator Official.
Ma, anong ulam natin? Nagugutom na kasi ako eh. Anong oras ka na naman nagising, anak? Kanina pa itong pagkain mo, niready ko na. O, ayan na, kumain ka na. Okay, ma. Salamat. Okay na po. Aga nyo na naman manermon eh. Pinapaalala ko lang sa'yo, anak, ha, na importante dapat natutulog ng maaga para gumising ng tamang oras sa umaga. Napaka-importante ang pagkain sa umaga. O siya, mamaya-maya, papasok ka na sa school. Kailangan i-ready mo na yung mga gamit na kailangan mo, ha? Okay po, ma. Maya-maya, lalabas ako saglit, ma. Makikipaglaro muna ako. Maaga pa naman kasi eh. Busog na ako, ma. Tapos na ako. Labas na ako, ha. Mag-ingat maglaro, anak, ha? Katatapos mo lang kumain. Baka sumakit yung tiyan mo. Dahan-dahan lang sa paglalaro at papasok ka pa sa school maya-maya. Opo, ma. Labas na ako muna, ma. Abangan ang aking susunod na video.